Alan Policarpio of Philippine Daily Inquirer.
Hi. Uh, good evening. Uh, my first question for ano, uh, Kate and uh, Kyline.
Hello po! Good evening!
Ayun. Hi, good evening. Uh, pwede pa kwento naman ng experience nyo working together? What were your first impressions of each other? Tsaka paano nag-develop yung ano, working relationship?
Ano ba? Ako ba muna? O sige, ako na po muna. Um, nung nalaman ko na kasama ko si Kyline sa project na to, na-excite ako, honestly. Kasi nakasama ko na siya sa Black Lipstick, diba? Siya yung lead namin doon. And na-excite ako dahil gusto kong tarayan niya ako, pahirapan niya ako, ganyan. <laughs> And I'm really grateful. I'm thankful na ikaw ang Joanna sa Ina ko. Kasi hindi ko naman talaga siya ma... Hindi, nabuo ko si Ina dahil din kay Joanna. Dahil sa kung paano binigyang buhay ni, ni Kyline yung character ni Joanna. I'm really grateful and thankful na naka-work kita. Sobrang kulit nito! Kala nyo ba? Kunyari lang yan nagmamataray, pero sobrang kulit. So, <laughs> yeah, I'm happy to able to be work with you.
Aww. Maraming salamat. <laughs> Moment po namin ito. So ito na nga, Kate. Inaamin ko na. And then syempre, um, katulad nga po ng sinabi ni Kate, nakapagtrabaho na po kami together sa um, Black Lipstick. Siya yung nagtataray sa akin doon, pero ngayon ako naman eh, nagtataray sa kanya. And just like what she said, nabuo ko rin si Joanna dahil kay, kay Kate. Dahil si Kate, she's a thinking actress. And nagbibigay, nagbibigay siya ng emosyon sa ex- thinking actress. Yes, Paul. <laughs> Nagbibigay siya sa eksena. So, hindi rin, mahirap yung eksena, pero kung may ka-eksena ka na kasing galing ni Kate, at nitong mga kasama po natin sa stage, ay, ay, welcome. Um, mad- nagiging madali yung mahirap na eksena na yun. Yun po. Maraming salamat po.
Sabi nga ni Kate kanina, ano, you wanted Kyline na apihin ka naman sa sa screen. And nakita namin sa video kanina, parang inudngod ka pa sa sa basurahan. So, kumusta na?
And more.
Oh, and more.
<laughs>
So, how do you prepare for those kinds of scene? Nagkakasakitan ba kayo? Paano?
Hin- hin- <laughs> Actually, oo. Yakapan muna po, pag-uusapan namin ano tototohanin ba natin. Pero sa amin po kasi dalawa ni Kate, gusto talaga namin mas totoo para tagos na tagos sa screen na ating mga kapuso. Pero syempre, aminin ko naman po, may mga moments talaga na hindi namin maiwasang magkasakitan. Pero kami dalawa ni Kate, we're really professional. So alam namin na trabaho to. Pero syempre may pag-sorry din po. Meron nga po time naiyak po kami dahil nasaktan po namin yung isa't isa off-cam. Ay, wag, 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 wag po, Tita Connie.
Yes, I agree po sa lahat ng sinabi ni Kai, yun din yung sasabihin ko dapat. <laughs> Pero hindi, ah, totoo po yun. Actually, before this scene na ku- ah, kukunan namin yung basura scene na two versus one, oo, kasama si Roxy po doon. Ta- pinagtulungan lang naman po nila akong dalawa doon, opo. Pero grateful ako kasi nag-ask si Kai sa akin. Totoo po yun. Ah, Kate, tototohanin ba natin o dadayain lang natin? Pero i- sumagot po ako sa kanya na totohanin natin para ano, mabigay natin yung totoong emotion dito sa eksena. Pero syempre, hindi naman po nga maiwasan na magkasakitan, magkaroon ng mga sugat, ganyan. Pero alam naman po namin yung parte ng trabaho po yun. At walang personalan. Yan po. Thank you!
Alright, thank you.
Next po ay si Mister Nicky Wang of Manila Standard.
Evening. Hi, good afternoon po. Uh, first of all, congratulations kay Direk and to the entire cast. Um, my question is for uh, Miss Connie. Hello po. Magandang hapon.
Magandang hapon.
<laughs> Here po. Uh, Miss Connie, this is another uh, iconic role.
Nasaan siya?
Here po.
Po, eto po.
<laughs> Hindi na ako tumayo kasi may tao sa likod eh. Here.
Anyway, kahinaan ko.
Um, as I was saying po, eh, this is another iconic role for you, Miss Connie.
Sorry.
Pero what makes uh, this character parang unique and close to your heart?
First of all, it's because like the character, I'm a real Lola in real life. So that really hits home very closely. And um, yung, yung character na may dementia, may Alzheimer's, ganun. Challenge para sa akin yun. Diba? It's another challenging role. So I was really just excited to portray Gloria de la Costa.
And also, parang comeback niyo po to sa sa afternoon uh, afternoon block.
Yes, you know, I'm. It's my fiftieth year this year in the entertainment industry.
Mm-hmm. <laughs>
To be specific, last May nineteenth, uh, May twenty twenty-four. I started in May of nineteen seventy-four. So, my first drama, Connie Reyes Mumar Drama Studio, was here on G M A. And that started in nineteen eighty-one, the year after I gave birth to my second child. And so, after that, talagang yun ako sa, after the noontime show, laging ako na ang next, diba? Every Saturday. So, when I found out that this was gonna be on the afternoon slot, parang it was a welcome thing for me na parang, wow, may, may dahilan si Lord kung bakit ako nabalik <laughs> sa afternoon slot. So, hindi, yung, akala nila kasi na parang, ay, alam nyo na afternoon slot to, baka ayaw ko na kasi I was doing prime time na nga, no? Sabi ko, hindi, exciting for me. It would be really wonderful to just see how it is again on the afternoon slot. And I know that many of my followers are, you know, the housewives. So yung mga iba, anak na ng mga dating mga followers ko.
New generation na po.
Because, yeah, the new generation, actually nga, even wor- I'm working even with the with Gen Z. Si Kyline, unang araw ko pa lang ng taping eh. Gen Z, tita, Gen Z. <laughs> Ganyan. So, it's a blessing from God to be working and um, to be working alongside the Gen Z generation and the millennials. And also having as an audience, Gen Z. Kasi parang feeling ko, through the years, parang lagi akong binibigyan ni Lord ng iba-ibang iba-ibang show na pabata ng pabata yung mga kasama ko. So may reason ang Panginoon sa ginagawa niya. At natutuwa rin ako kasi, believe it or not, I still have fans now who are younger, much younger than me. Uh, I can't mention naman yung mga iba. Can I mention mga shows na iba? <laughs> You know, from mga one hundred Days to Heaven, ganyan. Ah, kasi mga bata laging nakakasama ko, di ba? Yung Nathaniel, My Dear Heart, madami kong kasama mga bata. So yung mga kaidaran noon or mas matanda, at saka yung mga kaidaran niya nito, at saka yung mga kaedad ko at mas matanda sa akin. Blessing, di ba? That they're still watching me. So I just believe that there's a purpose, and I'd like to stay close to what the Lord has created me to be, use my giftings for His honor and glory, and that's what's happening. So, thank you. I hope I, ans- I uh, answered your <laughs> question.
Yes, Miss Connie. Last na lang from me, no? I would like to piggyback on the title of the show, Shining Inheritance, or just Shining, the word itself. Since sabi niyo po, you're celebrating your fiftieth year in, in the business, can you share with us one of your, let's say, shining moments as, as a television star po?
Yes. Ah, ang hirap. Ang dami kasi fifty years eh. Sobrang dami. Shining moment. Mm. Miss Lilibet, ano ba yung <laughs> shining moment ko? <laughs> Wala ako talagang ma- ma-point out na in specific eh. But I guess really, what's in my heart is that ang pinaka-shining moment ko talaga siguro, na hanggang ngayon, nandito pa ako, naiyak ako. Alam niyo naman, iyakin ako talaga ever since, di ba? For those who are familiar with what I do, what I've done in my career, I'm just so blessed. I feel so grateful that God has allowed me to use what He has given me, what talent He has given me, until now, that I'm seventy-one years old. So, I just feel so grateful, thankful, blessed. So, glory to God talaga sa lahat ng ginawa niya sa career ko.
And of course, we're thankful po sa inyo for sharing, uh, with us your talent. Maraming salamat.
Thank you.
I love you, Tita.
Thank you.
Oh, love you too. Love you too. Ayan, dami ko mga bagong loves.
Okay, next po natin ay si Mister Neil Ramos of Tempo.
Magandang hapon po. Ah, yes.
Saan po kayo, sir? Ay, ayun po. Ah, sa dulo po, sa may left po.
Hi, hi. Hi, hi Charot.
Ay, hello po. Nakilala ko.
Ah, magandang hapon.
Hello.
Ah, para, ang question ko sana kay, para kay Ma- Ma- Ma'am Aubrey Miles. Ah, Ma'am, napakasaya ko pag nakita ko muli kayong aktibo sa industriya natin.
Oh, wow. <laughs> Hello.
Ah, gusto ko lang malaman what made you say yes to this project and kumusta naman working on this series?
To be honest, I think this is my first ever na regular teleserye dito sa G M A seven. First ko. Yes, oo. Um, usually kasi nag-focus ako talaga sa movies and kung meron man akong teleserye sa kabilang sa, sa kabilang channel. And nagkaroon ako dito ng sitcom nung mga fifteen years old ako. So that was like mga decades ago. So wala talaga. Ito yung first ko. And um, also nung nakita ko yung cast, ito talaga yung first time ko lahat sila makakatrabaho. So parang lahat first sa akin, except si Wendell. Kasi teenager pa lang kami, <laughs> talagang nagkakatrabaho na kami. So, oo, dami kami ng mga, wala, wala walang past, wala naman. <laughs> Pero we're always friends. And, and lagi, um, nung nakita ko yung role, sabi ko, and laging in-offer sa akin, tatlong beses na ata na, ah, magiging anak ko si Kyline Alcantara. Tatlong beses. So ito talaga, sabi ko, parang meant to be na talaga, kailangan maging anak ko na siya. Ito na yon. <laughs> Hindi naman. Ah, talaga yung schedule no, kasi talaga lock in. And nung time na yun, wala akong yaya. So it's always me until now. So that's why ito talaga sabi ko, this is worth it. And also, alam ko maganda tong show na to. I can feel it. Everyone talaga. Pinag, talagang lahat nag-effort dito. At ang gaganda nila talaga. Talaga. Thank you so much.
Maraming salamat po. Ah, nabanggit niyo na rin lang si Mister Wendell. Ah, sir, ah, magandang hapon.
Hello, sir. Kamusta po?
Um, mabuti naman po. Sana mabuti rin po kayo.
Ah, yes, yes, definitely.
Oo.
For sure po, for sure.
Sir, gusto ko lang malaman kasi nabanggit ni Miss Aubrey na matagal na rin kayo nagkasama. Eh, so basically, eto mga kasamahan niya, yung mga nagsisimula pa lamang sa industriya.
Yes. And
Ah, I was just, you know, wondering if you share some insights pagdating sa acting, pagdating sa, you know, handling the...
Ah, yes po. Ah, actually, when it comes to sa, sa mga advice, not unless tinatanong po nila ako. Kasi yan po yung parang, parang siyempre, mahirap pong mag-direct sa sa set ng kapwa, ng kapwa artista natin. Not unless po nagtatanong lang, especially sila, sila Paul. And minsan, sir, to be honest, ah, hindi ko na rin po hinihintay na, hindi ko masabing nag, nag-a-advise or nag-ano, basta Um, pag nakita ko na parang kailangan lang ng support, more on, ako na rin ho yung kusang lumalapit sa kanila. But not, mag, magkaiba kasi yung nag-advise ka when it comes sa parang nagdi-direct ka na, siyempre, uh, with all due respect po sa ating mga director, and uh, kung ano lang yung ano nila, kung ano lang yung mga kailangan lang, for example, when it comes to internalize, pag mag-internalize, especially mga anak, uh, anak ko dito si Paul, siguro, yeah, uh, nagtutulungan na lang kami. Yung mga basic practice lang po, exercises, something like that, na makakatulong para sa scene. Yun po. Yes.
Okey-doke. Ah, kayo ba ni Ma'am Aubrey, eh, may napansin ba kayong kaibahan from your generation kumpara sa mga kabataan ngayon in terms of, you know, the approaching the role, the work?
Uh, yes, sir. Uh, to be honest din, um, kami ngayon parang mas more on, well, hindi ko masabing hindi rin kami ganun ka-focus or kaseryoso sa mga trabaho namin. Pero ang ang generation ng mga bata ngayon, iba, talagang yung, yung, yung mga scenes nila, malaki man yung role nila, maiksi man yung role nila, parang talagang they're being grateful. Siguro sa past na mga nangyari rin sa atin, sa mga dumaan sa sa sa, sa, sa mga experiences natin from the pandemic. I don't wanna mention it anymore, pero mas naging malalim ang mga bata ngayon. And syempre sa, sa social media, nakatulong din talaga sa kanila. Actually po, nai-inspire din ako doon sa mga bata at nagpapasalamat ako sa kanila kasi akala namin kami lang yung focus or ganun. Ang, ang trabaho kasi sa amin ngayon, kasama na po namin yung pamilya namin dito, ang mga anak namin. Dito namin sila binubuhay sa trabahong ito. Pero itong mga batang to, wala pang pamilya. Well, they have their families, pero, pero wala pa silang mga anak, wala pa silang mga binubuhay na asawa. Pero pag nagtrabaho sila, parang, parang malalaki na yung mga anak nila at parang malaki na yung pamilya nila. Ganun po sila ka-dedicated sa trabaho nila. That's why I'm very grateful also, katulad nila Miss Aubrey, kami, kasi na-inspire po kami sa mga bata ngayon. Which is, uh, kung ano man yung hirap o struggle na ginagawa namin sa buhay namin, sa work namin, eh mas mahirap yung ginagawa nila ngayon na maliliit pa lang ang pamilya nila. So, thank you guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Siyempre, honor kay God. Salamat po.
Salamat.
Thank you, sir.
Go ahead, ma'am.
Ay, yes.
Thank you.
Sir, thank you.
Saka I just wanna say thank you, of course, um, sa production team ni Miss Nieva. Dahil first time ko, ah, talagang ang sarap magtrabaho. Sabi ko, ah, ganito pala. Kasi the past talaga, yung past ng mga issues and problems ng past, kung ano man problems ng mga production, talagang na-address ngayon. So I'm proud na nakapagtrabaho ngayon at naranasan ko din yung before na talagang pag nagtrabaho ko ngayon, parang, ah, sabi ko, wow, this is so much better. I like it. Well, don't get me wrong, I love my time, but now talagang ang swerte nyo talaga din. Talaga, I know the struggle and, ano, and I just wanna say thank you also kung sino man ang nagpauso ng stylist. Because kami, nung unang panahon, fifty, may movies kami, isang fifty days, dadalhin namin yung damit namin fifty days. Continuation, accessory, shoes, sa amin lahat yun. Oo, wala kami, meron, wala kaming stylist. Wardrobe meron. I- Ay, isahin yung mga clothes mo. Even T V. So, ah, so thank you yung mga gumagawa na gano'n. Please continue doing it. <laughs>
Thank you po. Maraming salamat.